3 minutes. Oh, wag mo sabihin. Lah. Yun lang. Nalaka Fury. Oh, ito pa, maraming kumukubra dyan sa mga Fury Potion na yan. Tiba-tiba yung mga nagbebenta ng Fury Potion ngayon. What's up, Master Rob? Magandang gabi. Uy, ito na. Tempus na tayo, bossing. Ito na. Kaya naman. Kayang-kaya naman. Aura na tayo. Para mabilis. You know. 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 Ay, grabe naman talaga yan talaga. Salamat, AYUDA talaga. Salamat, AYUDA talaga. Pang...